Hi guys! Welcome back to my channel and andito na naman ako pero pasensya na sa background ko. Andito ako sa kwarto namin. So syempre nakabihis kasi uh, magbonggang-bongga na naman tayong chikahan. So ayan, ha, andito pa si Senior Santo Niño ko. Ayan, na binigay yan sa akin nung um, ako'y kinasal sa Pilipinas. Then regaluhan ako niya. So yan ay dinibitbit namin dito ng husband ko. So, actually, today's video talaga ay, um, uh, ano, yung um, perfume natin ay uh, magre-review po tayo. So, yes. Yung mamahalin kong perfume po, kasi mayaman ako dito sa Canada, so kailangan ko ng mamahaling perfume. Ayan! Charan! Okay. Let's check it out. Okay. Ito po siya. Ayan. Ito yung perfume natin. So, let's see kung ano ba siya. Um, anong tawag nito? Kung um, mabango ba siya. Okay? Hindi pa pala ako nakapag, um, anong tawag nito? Hindi ako nakapagpalit ng, um, ano, ng manicure. <laughs> Ayan. Pasensya na po kayo sa kuko ko. So, ayan. Mamahalin po to siya, okay? Go, perfume na lahat. Ang bango! Super bango po niya talaga. Ayan. Yung perfume natin is, um, ano, ewan ko kung ma-afford ba niyo to, pero mamahalin talaga siya. Sobrang mahal. Okay? Ako lang ata maka-afford nito. <laughs> May ganun ba? <laughs> Isidos. So, binili ko siya sa isang store na paborito ko. So, sa Dollarama ko po siya binili at ang super bango po niya. This is made from India. O, diba? Super bango. And how much I bought for this one is, uh, ano, four dollars lang po siya. Super bango. Super nakaka-inlove po yung bango niya. So, yan. Yan ang mamahalin kong perfume na hindi kayo maka-afford nito. Ayan. Next perfume po natin ay dahil dito tayo sa Canada, kailangan nating mamahalin ng ano, gamit. So, yan. Ako lang ang makaka-afford kasi mayaman ako. So, next natin. <laughs> May ganun ba? Ginaya si ano. <laughs> Ayan. Ito yung mamahalin kong perfume. Si ano, ano bang pangalan nito? Bahamas Passionate Unit Bath and Body Works. Ako lang po ang makaka-afford nito. Hindi po makaka-afford yung iba dyan. Kasi mamahalin po ito.
So, ayan, made in, oh, this is from other country actually. Yes, hindi ko kasi binasa eh, ng ano. Hindi ko alam kung saan siya nag-made of. Somewhere in, ano, basta, somewhere, kasi may nakasulat dito ng ano, somewhere in down the road. Ayan, yung mamahalin. Pero ang sarap ng ano nito, amoy. Sobra, ang sarap. So, Bath and Body Works ko siya binili. So, ayan yung mga review ng ano natin. So, ito. Sa ko na naman ito ilalagay. Yes! Ang bango-bango din niya po to sa Bath and Body Works. Yes! Kung afford niyong bumili nito, pumunta kayo doon sa Bath and Body kung saan yung close sa inyo po. So, yan. Afford ko po siya kasi mayaman ako. Ganon. So, yan. Yun po ang perfume natin. Pangalawa. So, depende lang po sa sometimes kung ano yung makuha ko, yun ang magiging perfume ko. Yan ang review po. Ang super bango po niya. Super, super bango. So, next naman, itong perfume ko na Strawberry Body Mist. Hindi din nyo to afford eh. Ganun. So, kung nagtatrabaho kayo sa ibang bansa na ano, like Canada, U S, or Europe, hindi nyo to afford. For sure, hindi nyo to afford. So, kung nagtrabaho, kung sa Pilipinas lang kayo, tapos yung ano nyo, um, trabaho nyo sa Pilipinas is, um, ano lang kayo, um, hindi ka masyadong kalakihan, afford nyo to po. So, afford nyo ang mga, mga ano ko, mga perfume ko. Kapag andito kayo sa Western country, sa mga mayayamang bansa, hindi ninyo to afford. Okay? So, tingnan natin kung ano yung ano nito. So, this is from Strawberry Body Mist. So, actually, bigay lang to sa, this is from the Body Shop. Bigay lang to ng friend ko. Hmm. Strawberry din yung amoy niya, pero um, okay lang yung amoy niya. Yeah, mabango din siya. Pero, mas gusto ko talaga tong dalawa. Yan. So, next, ito naman ay Forever Red. So, it's, ito po ay sa Bath and Body Works. So, afford na afford ko talaga to. Kasi andito ako sa Canada, afford ko po to talaga. Pero kapag nandito ka sa Canada, uh, nasa U S ka, nasa any bansa ka, Western country ka, hindi mo to afford. Kasi, mamahalin to po. Mamahalin. Ayan. <coughs> So, ako lang atang afford nito dito sa ano. Yeah, may, may mga kakilala din akong afford nila to dito. So, tingnan natin kung anong review dito.
Hmm. Yung ano niya, amoy niya is, hmm. Mabango siya. Mabango. Pero, um, yeah, mabango siya. Pero walang kasing bango nitong dalawa. Walang kasing bango. Si Dollarama at saka si um, Bath and Body. Pareho din to siya, Bath and Body. Pero magkaiba yung ano nila eh. This is from Bahamas pala. Pero mabango tong dalawa. Yan. So, next naman ay si Pure Wonder Bath and Body Works. So, sa sinabi ko na na kadalasan hindi to afford ng mga tao. Kasi uh, hindi to afford ng mga tao dito sa Canada. Afford na nila to pamigay, pero hindi nila afford na gamitin. <laughs> Ayan. So, afford na afford ko kasi mayaman ako dito sa Canada. O, di ba? Afford na afford ko to. So, kung sa Pilipinas ka na ano lang yung trabaho mo, uh, balik na naman natin kung um, yung, ano ba tawag, hindi kalakihan, afford mo to. Pero kapag nasa U S ka, Western country, or saan bang, pag mayaman ka either sa Pilipinas, pag ano ka sa Pilipinas, hindi mo to afford. Sa Canada, afford na afford ko to. Afford, afford kung gamitin. Okay? So, yan yung mga ano natin. Next! Uy, hindi ko pa nano kung anong lasa pa dito. So, puno na ako ngayon. Dito naman sa kabila. Dito. Hmm. Yeah. Hmm. It's good. Yeah. It's good. Mano niya ano niya. Kasi ito, pa rin ang the best. Itong dalawa. Pero susunod na rin to siya. Ayan. Ang sarap ng amoy nila. Okay. Next one. <coughs> Sorry, naubo ako. Si Fall Bloom from Bath and Body Works. Ayan. Tingnan natin kung mabango ba to. Mm. Yes, mabango po to siya. Mabango. Pero mas maganda talaga tong dalawa. Ulit. Yan. Actually, hindi na naman to afford ninyo. Afford ko rin kasi mayaman ako. Mayaman, mayaman. Ayan, ayan. Pero, ito talaga, okay na. Ito ng tatlo yung type ko talaga. Ayan. So, ayan. Um, sa iba naman, afford nilang pamigay. Pero ako naman, afford na afford ko siya gamitin. So, yun yung mga perfume ko dito. So, next, this is my favorite. This is my favorite perfume. Walang. This is Floor Mist. Oh, paano ba basahin na? Floor, Floor Mystic. So, ito siya, si Floor Mystic.
Check natin. This is my favorite among all the perfumes I have. So this is my favorite. So this is from, this is very expensive that you cannot afford to buy. Do you know why? Because I'm from Canada. So it's only me can afford this one. Very expensive from Dollarama store, worth of four dollars and fifty cents. four dollars and fifty cents. So hindi nyo to afford. Ayan. Next. This is the most favorite perfume that I ever had. I cannot find any the same as, you know, as this kind of perfume. See? This is from La Senza and they are not selling this anymore. So this was my favorite. So very, very, hmm. I love the smell. Super sexy smell. It's from La Senza, guys. You see? And I bought this for twenty dollars only before. So, yes. And this is empty now. So, I cannot find any the same of that one. So, next naman, ito yung perfume na hindi nyo rin afford. So, that's, yes, I love the smell also, this one. It's very good smell. So, I have this one. Yes, and this is my favorite. Yeah. So, those perfume are my, um, my daily, uh, ano, daily use. So, yun sila. So, ayan. Kukunin ko pala yung pinakamahal, pinakaano kong perfume ever since. Take. So, ito pala yung isa. Look. Ayan, hindi niya nakita. It's a Versace po. Ayan, yung perfume natin. Ng how many years ko na itong binili. Pero sabi nila, yung perfume daw ay dapat one year lang. It doesn't matter for me. I don't know why. Yes po. Ang bango-bango niya po. Super bango niya. Yes, kasi actually mamahalin siya. So, super, ay, nakaano lang ako. Super bango po siya. Mamahalin po yung bango niya. <laughs> Hindi po cheap. <laughs> Hindi po cheap yung amoy niya. Pero yan, nabili ko po to siya sa Shoppers po. Versace po, yung worth niya po is one hundred twenty. So, ilan lang ba to M L? Kunti lang po siya. one hundred twenty ata ito. Sale pa. So, nung unang panahon, five years ago. Pero ang bango ng smell niya, smells mayaman talaga siya. So, kung bakit hindi ako <laughs> bumibili ng, um, lagi, see, this is only fifty milliliters.
Kung bakit ako hindi bumibili. Gusto ko sanang bumili ng mga Chanel, mga Dior, mga ano pa ba yun doon, doon. Nag, nagtatry talaga ako doon. Pero ang naisip ko kasi, actually, ma- ma- ang ganda talaga ng amoy ko doon. Ang, nako, ang mamahalin talaga ang amoy ng mga yon. Mamahalin talaga. Gustong gusto ko sana, kaso lang ako ay kuripot. <laughs> Ako po ay kuripot. So, ito, binili ko siya five years ago sa Shoppers ng one hundred twenty, but yung um since may ano tayo, may um may may ano tayo, ba tawag nito? May may points tayo. So binili ko lang siya ng eight dollars. <laughs> So, di ba? Bonggang-bongga. Ayan. Binili ko lang siya ng eight dollars. Kaya napabili ako, mayroon akong expensive one. So, ano ako kasi super kuripot. Hindi naman super kuripot. Siguro, um, nanghihinayang lang ako ng salapi ko. Kasi pagod-pagod ko tapos mapupunta lang sa perfume. Actually, ang ganda. Naisip ko kasi, yung mga perfume ay two hundred, one hundred plus. Naisip ko kasi na marami naman dyan na ano, mga um, mumurahin lang. O sige na. So, yun po ang kahiligan ko po. Ang mga mumurahing perfume lang. Kung meron man points na yung iba na kung mamahalin man siya, pero very seldom lang po. So, that's all for today. Bye-bye!